Araw, panibagong vlog na naman tayo ngayong araw to guys. So ang vlog natin ngayong araw na guys, ah, magluluto tayo ng isda guys. Oh, ato ning sambuan guys. Oh, lamig ng isda guys oh. Presko pa kayo ni guys. Ang tawag na ning isda diri sa mo, sa Quezon Province guys kay Torsilyo. Amo tungkol sa ini tawag sa Bisaya sa ning isda, ako ka hibaw sa Bisaya. Nya na atay kuan diri guys, kamote. Unya nga atong mga lamas tuwa pa na nagsugo pa mig palit sa tindahan sa mga lamas, kamatis, sili ug sibuyas ug kalamansi nga atong pampaas sa mga kalamansi guys. So, so guys, andito na ang ating mga lamas guys, kaya akong gisugo ang akong anak na si Prince papalit og mga lamas, mao ni kamatis. Abil mo pila ning kamatis guys, ang buok. Tag size ang buok sa moa guys, dara guys no. No, grabe no. Mahal kaayo. Meron tayo ditong ano, dalawang sili. Ali, tabi na kay ngit-ngit.
Sabi niya, tayo madaan. Kinkin yung mainit oh.
Oh, dalawang sili. Tagpila ang sili, ang buok, tag singko ang buok guys sa sili no. Grabe. Grabe ang paliton karon guys. So nagpa bukal akong tubig guys, tuwa dito ang among lutuanan. So mauna na guys, nagpainit akong daang tubig guys. So ikabukal na na guys, ato nang ibutang ang mga lamas, ang kamatis, ang sibuyas, ang sili ug uban pa. Ating mga lamas guys, so ato na ning i-prepare ang mga lamas. So ang sibuyas ato na yung panitan daan, syempre no. Ang sibuyas guys, grabing mahala. No, gamay kayang gamay kay singko pesos guys. Oh, mao na lang ni nga napanitan guys oh. singko pesos nga sibuyas.
Okay na to, mix mo na to. It's okay, oh, mix mo na yan.
Grabe. No? Ikat lang nato na sa inana tungaon lang nato ni. Di na nato ni pinuhong kayo. Yang atong sili, gihugasan na nako ni sili guys. So ato na ning ibutang ato no sa kuan. Ang kamatis. Ah, larang kamatis. Ato ning tangtangan sa liso. Ina naman ko magkuha kamatis guys kay akong gitangtangan sa mga kuan ba?
Pero alam mo, nung bata ako, naalala ko sila mama, hinahayaan ako magsangag ng, pero hindi ganyan kabata ah.
Sa mga liso.
Siguro mga six, seven, hinahayaan nila ako magsangag, mag-explore.
Pero ang uban di naman tangtangan, pero ako ako lang tangtangan. So pare, hindi man tayo pare-parehas og kanang ko ano.
Can I get
Diskarte, basta ako ako lang tangtangan sa mga liso guys.
You want to put there? Little bit? Yes. Konti lang? O, wag na yan. Kukuha ko ng bagong spoon.
So guys, nibuka naman guys yung tubig, ato na ning ibutang ato ang mga lamas guys.
Just a little bit ah.
So diretso na nato ibutang guys ay.
So, nung mga yun nga, mga seven, nagsasangag ako, naglalagay ako ng patis.
Yo mo taga video. Ako sa ning ibutang ato antes na ko ipakita sa inyo. So let's go.
Nahayaan nila.
Kalakay guys, ngit-ngit man guys, atong butang og flashlight. So dara guys, ako nang ipakita ang mga lamas o bukal na kayo, di ba? So ato nang ilunod ang isda guys, atong kaon ang isda, okay. Lisod kay ning lisod kay ning mag-vlog guys nga way taga video no. Ato tanan guys, pag pagdating sa editing, sa pag-video, lisod kaayo, grabe. So ato nang ibutang ang isda, kuhaon lang nako ha. Lunod, ato na ning ilunod usa-usa ang isda guys. Ah, punton tag-asa yun. Wala na ako ni putla guys ay. Nay. Naunsa naman tao ni. Di ka oh. Pampik-on lang nato ni ron.
Gamay man ginagong na kuanan nga kuan kaldero guys. Gamay no, tanawa oh. Wait lang, kuha tayo ng sandok. So nagkuha lang kog luwa guys kay ato ning iduot. Atong iinana-inana ba iduot nato. Na ato nang iduot inana ba kay lami ginang duot-duot ba, di ba? Naa diha naa diha ang kalami sa duot-duot. O di ba? Ug natay buhaton nga kuan <clears throat> lami man ginang iduot-duot nato ba. Kay matagamtaman ginato ang kalami sa duot-duot. <laughs> So dara guys, ah kana gyud ana-ana ba iduot-duot nato, oh di ba? Oh. Oh, nakaigo lang gyapon. And then unya guys, ato ni siyang pabukalon, ato na po siyang takuba no. So unya ipakita na po nato unya ikabukal. Okay. Sa atong giluto nga pabukalon na to guys, moinom sa tananin guys nga akong giinit guys.
Nilagang ulam mga kananay. Kaya nilagay ko na nga muna si Sukoy ng ulam para makakain nga siya dahil papasok na nga siya.
Ayan. Pero man ako ni inom kada bunta guys ang luyang dilaw o luyang duwaw.
Sobrang tigas pa nga din niya mga kananay at talagang mahirap pa nga siya tinidor.
Luyang yelo ba?
Mahigit kalahating oras ko na nga siya pinapakuluan at mag-iisang oras na nga din siya.
Ato ning imnon guys kanang mapatay kaon.
Fast forward na nga tayo mga kananay. So bandang nakakalas dos ng hapon, eto nga yung pangalang lumubog tong karne.
Antes habang uh, while nga nagwaiting ta sa atong giluto no, kaya atong pabukalon niya ato na na siyang lama, uh, ato na na siyang timplahan and then ato na ning ibutang ang guys sa kamuti.
Kaya pinaglalagay ko na nga itong mga rekado. Inuna ko nga munang ilagay itong mais. Bali patis nga lang pala ang timpla ko dito, tsaka Knorr cube. After niyan mga kananay, nilagay ko na nga niluluto kong ulam.
O di ba?
Tama-tama nga ang kain nga namin ay kasama na nga rin ang merienda dahil anong oras na nga dyan.
Pinaka kuan ako, pinakakape ba? Ingini tubig. So ayan na nga guys, magtimpla na ta guys. Ato nang butangag asin guys. Nara guys oh. O timplahan na nato ni guys kay karon lami na gini kay siya guys. Oh grabe nang bukala guys oh. Lug na, nalugsot na ang mata sa isda guys sa ka ano kusog sa bukal guys. Oh anya atong tilawan be. Mm. <clears throat> Lami ana eh. Lamian sa sabaw guys, tamis-tamis gyud guys. Basta inani ganing ko ano luto, lami kaayo. Oh. Unya butangan na tong gamay nga pampa kung ang gyud ah butangan tong uh, dashida. Yan.
Oh shit.
Dashida ang nilagay ko sa Korean niyo yan mabibili ang dashida sa Korean na uh, groceries. Ang dashida ang nagpalami sa atong niluto karong adlaw guys. Butangan pa na to gamay asin. Mura mag mura magkuwang sa asin guys. Oh, di ba? Tilawan na nato ng utro be. Hmm. Lami na kay guys, ato ning iduot-duot guys kay inana man na ang duot-duot. Lami man ginang duot-duot no. Wala tay buhaton nga kuan, lami man ginang iduot-duot ba. Nya, syempre ato na ning ibutang ang guys sa kamuti. Mm, na, nara guys. O di ba? Inana lang na oh, iduot-duot na to guys. Oh, lami man ginang duot-duot guys.
Hindi mo nilagay kalamansi.
And then ang panghuli natin ato isang hinayan ang kuan kay maluto man dali ra maluto. Butangan na to og kalamansi. Usa ra ka buok among ibutang kalamansi guys.
Hindi ba real lasa?
Pampaano lang ba?
Pampa aslom-aslom gamay ba. Oh, atong butangan og kalamansi. Oh, dara. Wow, lami kaayo. Hmm, mo ni atong luto karong adlaw guys. Sud-an namo pa paniudto guys. Be daw atong tilip utrohong utrohon na tog tilaw guys. Hmm, lami kaayo mga makaingon ko nga tara na mga una tan lami kayo kaon na. So lami kayo guys ang akong niluto karong isda nga tinuwang isda guys. So, thank you for watching guys and see you on my next vlog. Unya, unya ako na po ning kuhaan, ikakaon ako, kuha na po nako og panibagong vlog. So mao to guys, kay luto naman eh. So, ato na ni siyang takuban. Okay.